Nay, taga saan kayo?
Malungaw.
Ma'am, pwede po makita yung kinapa ni Doc? Sige pa, salamat po.
Antibiotic.
Ito po, Doc. Yung pinakita ko sa inyo.
Dali lang po. Hindi yun eh.
Hindi naman po ako nagmamadali.
Ngayon, 77 years old. Kung may bukol kang ganyan, mabuhay ka pa ng mga 15 years, okay lang.
Malaki pa po eh. May
Lumate na. Okay pala. Kaya hindi muna kita operahan because of your age, tsaka ano, observe lang natin, follow up ano. Follow up lang. Mag-antibiotic ka lang. Gabi.
Ay, isang araw.
O, hindi natin maano. Teka, saan kayo?
Kalisan, no?
Schedule na lang natin.
Meron din po din sa tagiliran.
Ano ba? <laughs> Ano pangalan po? Ano susunod na Wednesday? Ano ba yan? Ako na po. Schedule ka na lang.
Kasi po yung iba dumating 2 a.m. Maging fair po tayo sa mga kasamahan natin pasyente.
Ah, ito nakita ko ito. Ikaw ba ito?
Boss, yung mister ko po yung sa batok.
Unahin mo ito.
30 sila. Kayo po si Antonio.
Ano?
Mister ko po, ako si Jennifer.
Pangalan mo po? Jennifer.
Sa number 30.
Dalawa pa po ba yung pasyente?
Dalawa yung pasyente na.
Dalawa kayong pasyente?
Pang 30 sila.
Bakit dalawa?
Dalawa siya.
Yung kilala ko yung labi na yun.
Opo, tsaka yung mister ko na yung ano po.
Mag-asawa daw sila.
Okay po. Ito lang po sa bata daw.
Saan to?
Ito po.
Hindi, saan nakalagay? Anong portion yan? Iyan?
Batok po ito.
Ah, batok.
Parang pigsa po dati.
Okay, sige.
Taga saan po kayo?
San Roque po, Pandi.
San Roque pa din.
Ilan taon po kayo? Ilan taon?
Oo ngayon.